Isang napakasayang umaga. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Busy-busy man ako pero hindi ko pa rin nakakalimutan maghanap na kung saan pwede tayong maglakad kahit nasaan man si Boggskie. Kaya andito tayo sa Boracay na kung saan nakita ito ng pamangkin ko para lilibutin natin ang isang kagandahan at isang panibagong park sa loob ng Balabag Wetland Park here in Boracay. Kaya ano pang inaantay nyo? Makulimlim man, may masamang panahon ang aming nararamdaman, pero si Boggskie hindi yan uurong sa lahat ng kanyang mga hamon. Kaya ano pang inaantay nyo? Samahan ninyo ako sa aking paglalakad para ipakita at libutin natin ang kagandahan ng isang park here in Boracay City. Guys, ang galing. Itong park na to, kakaiba to, isang surrounded ng isang ganitong ating nakikita sa gitna. Kaya siguro siya tinawag ng wetland dahil nga ito yung mga surrounding. Isang paikot lang to, maybe through walking, jogging, cycling, but most of the time I think is more on jogging and walking kasi for safetyness ng mga tao din na gustong pumunta ng park. Napakasayang umaga ko dahil napagbigyan tayo kahit papano ng isang pagkakataon para makaikot tayo sa iba't ibang park at dadalhin ko kayo habang asaan man si Boggskie. Yan ang gustong-gusto ko kapag talagang nakakaikot ako, nabibigyan ko talaga ng pagkakataon para libutin ang kagandahan ng iba't ibang mga park tulad dito sa Balabag Wetland here in Boracay. Isang napakasayang umaga sa ating lahat. Siguro napapansin niya, pinipicture ko itong Balabag Wetland Park here in Boracay. Meron ako napansin. Itong puno na to guys, ito yung tinatawag na alateris. Tandang-tanda ko yung bata kami nila Riz, ng aking mga kalaro. Kapag meron na kami nakikitang mga namumulang mga hinog na alateris, nag-uunahan kami. Guys, alam nyo ba yung alateris? Yan ang hindi ko makalimutan dahil linalagay pa namin yan sa ref para lumamig. Ang sarap kaya guys. Yan ang hindi nawawala kapag talagang nagpa-park tayo. Nakakapansin si Boggskie ng iba't ibang mga halaman, puno, at the same time may kwento pa sa lahat ng iyon. Kaya tara, lakad pa tayo. Naglilinis si ate dahil maganda kasi maglakad, makapag-exercise, busy man tayo. Pero tuloy-tuloy pa rin si Boggskie sa lahat ng kanyang ginagawa para lang libutin natin ang iba't ibang kagandahan ng isang park here in Balabag Wetland here in Boracay. Isang napakasayang umaga sa inyong lahat at natutuwa ako dahil nabigyan tayo ng pagkakataon kahit masama ang panahon, pwede pa rin tayo makapag-exercise.
Guys, dito naman sa side na to, imagine ha, nakakaikot pa lang tayo ng ibang side. Pero ito yung ating makikita sa paligid. Sa Singapore guys, napapansin niyo puro HDB. Ito naman, puro mga establishmento na kung saan ito yung surrounded ng isang park here in Balabag Wetland here in Boracay. Ang saya no, nakakatuwa kasi kahit papano sa lahat ng aking ipinapakita, similarity lang. Ang mga park talaga ganyan. At agaw pansin sa akin ito pag nasa gitna. Napakasarap huminga, ang sarap makakita ng isang panibagong park, lalo na kapag nasa ibang area ka pa. At hindi rin nawawala yung ating mga bench na tinatawag at ating mga shelter. Yan ang gustong-gusto ko kasi sa lahat ng aking ipinapakita, natutuwa ako at talaga na e-enjoy ako dahil nabibigyan ko ng pagkakataon ang lahat na nagtitiwala kay Boggskie na iikot tayo. Saan man mapunta si Boggskie, kasama ko kayo. Napakasayang umaga at maraming salamat sa lahat ng mga tumutulong, especially si kay Cathy. Regards kay Cathy, Sandra, Amy, Jennifer, maraming salamat sa mga tulong ninyo na buo ang YT ko. Wow na wow na naman si Boggskie sa isang umagang kay ganda. Guys, ang saya nito dahil itong park na ito, talagang walking and jogging lang to. Isang pahabang pabilog na kung ito yung ating makikita, pwede na, di ba? Ayun nga ang aim ko eh. Kumbaga, saan man sulok at basta may park, pupuntahan natin yan para ipakita ko sa inyo. Para at the same time, yung mga taga dito sa Boracay, at kung mapanood man ang aking video, sana nga maligaw sa kanilang mga mata. Matutuwa sila kasi kahit papano, naipopromote natin ang lahat ng aking napupuntahan. Basta may park, pupuntahan yan ni Boggskie. Yan ang aking pangako sa lahat na nagtitiwala, sa lahat na nagmamahal kay Boggskie. Napakasayang umaga, sumisigla ang aking katawan sa tuwing nakakalabas ako at nabibigyan ako ng pagkakataon para makausap ko kayo. Yan ang gustong-gusto ko sa tuwing lumalabas ako na nagpa-park ako dahil nagkakaroon tayo ng magandang komunikasyon sa pamamagitan ng aking walking around. Wow na wow sa umagang kay saya. Guys, ayan. So nakaka ilang sulok na kami na naglalakad. Yan, gusto ko lang talaga ipakita sa inyo kung anong meron dito sa Balabag Wetland Park here in Boracay. Napakasaya ko talaga. Yan ang hindi nawawala, yung ating mga puno, halaman. At natutuwa ako ha. Take note guys. Ang dami ko na naipapakita at natutuwa ako, nakakatulong sa akin na nagkaroon ako ng YT. Kasi kahit papano guys, hindi lang ako nag-e-enjoy kung hindi tinutulungan ko din ang sarili ko sa pamamagitan ng aking walking around. Dahil ano ba yung benepisyo na nakukuha ni Boggskie? Nag-e-enjoy ka na, At the same time, nakakapag-burn pa ako ng mga dapat kong baguhin sa aking katawan. <laughs> Guys, specific kasi nga matami ako, medyo may tumataba ako, malakas akong kumain. Minsan kailangan ko talagang mag-walking around. Yan ang gustong-gusto ko. At the same time, nagluluto pa ako. Ano ba yung aim ko para lang makaikot? Para nga makita nyo rin ang iba't ibang kagandahan ng sulok ng Pilipinas tulad here dito sa Balabag Wetland Park here in Boracay. Wow na wow talaga si Boggskie sa lahat ng kanyang nararanasan at na-experience sa kanyang mga napupuntahan. Sa other side naman guys, ito naman yung makikita nyo sa paligid. So after natin maglakad, nakakahiya man sabihin, minsan nga mapapakain na naman tayo. Pero syempre, minimal lang. Joke. Pero syempre, nandun yun eh, kasama yun. Dahil sa umaga, kapag talaga naglalakad ka, normal lang talagang nagugutom tayo. It doesn't matter na nag-exercise ka na hindi na tayo kumakain. Pero dapat sapat lang. Wow, nawaw ako at agaw pansin sa akin itong mga bulaklak. Wow, ito yung mga gusto ni ate. Guys, pansinin ninyo, no, ang mga park, ang mga ano talaga, kapag naglalakad, talagang pare-pareho lang sila. Depende lang sa pangalan, depende lang sa nakikita natin, depende lang kung paano nila ayusin, depende lang kung anong meron din sa isang park tulad dito sa Balabag Wetland here in Boracay. Napakasaya ni Boggskie. Nagtagumpay ako dahil kahit papano masama ang panahon, pero hindi susuko si Boggskie, makapaglakad lang para mapuntahan lang natin ang iba't ibang mga park sa loob ng Boracay. Ang luwag, tamang-tama yung sinabi ng aking pamangkin dito lang sa Dimon. Ang gandang ipakita. Talagang hindi nawawala yung mga ganitong lapad na ito yung ating nakikita. Kasi nga, pwedeng makapag-zumba, makapag-form of exercise, o anything of any exercise na pwede nilang gawin. Ang saya kasi dahil kahit papano sa ating paglalakad, na ipapakita ko at naililibot ko pa kayo. Hindi lang si Boggskie. Yun ang maganda kasi kahit papano na isasama ko kayo sa lahat ng aking napupuntahan, na isasama ko kayo sa daldal ko at na meron akong kakwentuhan. Agaw pansin sa akin at para mapatunayan ko sa inyo na nasa Boracay si Boggskie. Napakasaya ko dahil sa pamamagitan ng itong nakikita natin, napapatotoo ko ang lahat ng aking sinasabi. At talagang naa-attract ako kapag may nakikita kong ganyan at makukulay. Dahil si Boggskie, makulay ang mundong buhay niya. Wow! Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labasan family, and to all my friends in Singapore, in Philippines, Caloocan Tan family, Lorento family, Reyes family, Barreras family, Tadeo family, Dasir family, Tia, mga tiyo, maraming salamat nung kami ay nandun sa Bicol. Napakasaya po namin. Maraming maraming salamat sa mga munting serbisyo talagang tumatagos sa aming mga puso, sa mga Cobilla family. Maraming salamat ate sa pagkakataon ito na nagkasama-sama tayo. Marian, maraming salamat dahil kahit papano natutuwa ako dahil ikaw naman ngayon ang nandilibre sa amin. Wow, joke lang. Pero maraming maraming salamat guys sa lahat ng mga pagkakataon na to dahil hindi ko to magagawa kung wala rin tulong ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan at kung sino man. Shout out din Jennifer, maraming salamat dahil sa lahat ng mga ginagawa ninyo. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment, and click subscribe my YouTube channel. Muli, ako si Boggskie na bumabati ng isang magandang umaga at ingat mga kabogski.